Yun, good day mga idol. Yun, so usapang RCBC tayo mga idol. Meron pong tanong yung isang ating viewers, followers, subscribers. Yan. Siya si Jexsielopez mga idol. Yan. Sa kanyang tanong na, "Sir, good day po. Sana ma-mention at mapansin. Pag nag-create po ba ng panibagong account, andun pa din yung ipon na balance mo? Thanks." Yan, so sa katanungan ni Idol Jexsielopez. Jexsielopez. Yan. Pag nag-create ka, Idol, ng panibagong account mo sa RCBC, dalawa kasi yun eh. Yung isa link account, tapos create account. So kapag magli-link account ka, Idol, ang ipapasok mo doon yung ATM payroll account mo kung saan ka sumasahod sa trabaho. Yan. Pag nag-create nyo ka, magiging 0-0 po yung balance ng bago mo na-create kasi magkaiba po yung payroll account na ginagamit mo sa create account ng panibago. Yan. So, hindi mo makikita yung balance ng payroll account mo sa RCBC Pulse na ginamit mo, na-create mong bagong account, loads. Ganun po yun. Kasi kapag nag-register ka sa RCBC Pulse gamit yung payroll account mo, kailangan mong i-link yung ginagamit mong ATM payroll account kung saan ka sumasahod sa RCBC Pulse. Piliin mo po yung link account. So dahil meron ka ng account, idol, na naintindihan mo naman siguro yun, sa katanungan mo na nag-create ka ng panibagong account, ay 0-0 po yung balance ng bagong account na nagawa mo. Yun po yun, idol, sa iyong katanungan. Sana nasagot ko ang iyong katanungan, idol, kay Idol Jexsielopez. Yan. Yung naipon mong balance doon ay wala na po kasi nakapag-create ka po ng bagong account. Bali, hindi mo na po magagamit yung ATM payroll account mo na niregister mo sa RCBC Pulse kasi nakapag-create ka ng bagong account. Yan. Under your name, naka-register, naka-connect sa email address mo, naka-connect dun sa cellphone number mo, idol. Yan. Sa system ni RCBC, maaaring yung pangalan mo at email address, cellphone number ay isa. Pero ang magre-reflect dun sa na-create mong bagong account ay 00 po ang balance niya. Yan. So, mas maganda kung ang pag nag-register ka ng RCBC Pulse mo, gamit yung payroll account mo, yun na lang po yung gamitin mo kasi at least para pag dumating yung araw ng sahod, makikita mo dun sa RCBC Pulse account mo na may laman na yung ATM mo. Yun po yung kagandahan ng may RCBC account ka. Para siyang GCash, Paymaya, ganyan. So yun mga idol, sana nasagot ko yung katanungan. So, hanggang sa muli. Bye-bye.